May isang lumang tindahan sa gilid ng kagubatan sa Pilipinas. Sinasabing ang manghahabi rito ay hindi ordinaryo. Ang kanyang mga damit may buhay at kumikilos sa sariling paraan. Isipin mo, ang tela na hawak mo ay biglang nagiging tao. Maraming nawawala rito at walang nakakaalis. Ngayon, isang batang babae ang susubok labanan ang kasamaan. Makakaya niya bang makatakas, o siya rin ay magiging bahagi ng mga damit? Manood ka hanggang dulo at tuklasin ang nakakakilabot na katotohanan sa loob ng tindahan na ito. Sa isang lumang bayan sa gilid ng kagubatan, may isang manghahabi na kilala sa kakaibang galing sa pananahi. Ang kanyang tindahan ay maliit, madilim, at puno ng kakaibang amoy na halo ng tela at bagay na hindi maipaliwanag. Bawat tela na dumadaan sa kanyang mga kamay ay nagiging kakaiba. Parang may buhay na sa bawat tahi at hibla. Isang gabi, dumating ang isang mayamang babae upang magpagawa ng bagong damit. Ipinakita ng manghahabi ang kanyang mga bagong likha. Ngunit may kakaibang tingin sa bawat piraso ng tela. Parang may mga linya at hugis na hindi akma sa karaniwang tela. May kakaibang tekstura na parang bala. Habang hinahaplos ng babae ang tela, may kakaibang kilabot ang kanyang katawan. Ang tindahan ay nagiging malamig, at tila ang mga anino sa sulok ay gumagalaw sa sarili nilang paraan. Biglang may narinig siyang bulong mula sa likod ng silid, mababa at malamig. Tumingin siya at nakita ang manghahabi na may malupit na ngiti. Hawak ang isang hiwa ng tela na kumikilos. Ang mga pahi ay parang dumikit sa ilalim ng balat, at may kilabot na parang ang damit ay humihinga. Ang mata ng babae ay napakalaki sa takot nang makita niyang ang mga damit ay kumikilos ng kusa, bumabaluktot at kumakapit sa kanya. Ang kanyang mga palad ay nahawakan ng tela na parang may sariling buhay, at naramdaman niya ang malamig na haplos sa balat niya. Ang mga pisi at hibla ay tila nagiging galit, humihigpit at humahabol sa bawat galaw niya. Sa isang iglap, naramdaman niya ang isang malamig na kamay na humahawak sa kanyang balikat. Ngunit walang ibang tao sa paligid. Ang bawat hibla ay tila may sariling isip, at ang mga damit ay unti-unting nagiging anyo ng tao. Ang babae ay parang nakatali sa kanilang mga kamay, at narinig niya ang mga bulong ng hindi kilalang tinig sa paligid. Bigla, ang mga katawan na ginawang damit ay bumangon, humahakbang at bumabalot sa kanya. Ang silid ay puno ng hagulgol at mga tuka ng tela na parang humihigop ng kanyang enerhiya. Nang huli, naramdaman niya ang malamig na tingin sa bawat sulok, at ang manghahabi ay nakangiti, habang ang kanyang mga likha ay nagiging buhay sa kanyang paligid. Ang babae ay umatras, nanginginig, at sinusubukan humakbang palayo. Ngunit ang bawat hakbang ay tila mabigat at may humihila sa kanya pabalik. Ang mga damit na dati ay nakasabit lamang sa kawit, ngayon ay gumagalaw sa sarili nilang paraan, parang may sariling laman at kaluluwa. Narinig niya ang mga huni at pag-iyak ng mga piraso ng tela, na para bang nagdudusa at nakikiusap sa kanya. Ang hangin sa silid ay naging mabigat, parang humihigop sa bawat hininga niya, at ang mga ilaw ay nagliwanag at namatay ng paikot-ikot, na nag-iwan ng malalim na anino. Sinubukan niyang buksan ang pinto, ngunit ang mga pisi ng damit ay dumampi sa kanyang mga kamay, parang may malamig na balat na humahaplos at humihigpi. Ang mga anino sa mga sulok ay gumalaw, nagiging mas malinaw, at ang mga anyo ng tao mula sa mga damit ay tumitig sa kanya. Narinig niya ang mahahabang bulong, "Hindi ka makakalabas, hindi ka makakatakas." Ang manghahabi ay lumapit, nakangiti, at ang mga kamay niya ay puno ng mga karayom at hibla, na parang nag-aabang sa bawat galaw ng babae. Ang mga piraso ng tela ay sumayaw sa ere, bumabalot sa kanya, at ang bawat hibla ay parang kumakapit sa kanyang balat, dumikit at nagbubuo ng bagong anyo. Naramdaman niya ang malamig at malagkit na tela sa paligid ng kanyang katawan. Parang hinahaplos siya ng daan-daang kamay na hindi nakikita. Bawat hibla ay nagiging mas matigas at mas malakas, at ang kanyang mga sigaw ay napapalitan ng mga hikbi at bulong ng iba pang mga naunang biktima. Ang silid ay naging maliit at nakakatakot, parang umiikot, at ang mga dingding ay tila lumalapit sa kanya, hinuhulog sa kanya sa gitna ng mga nakakakilabot na damit. Sa kabila ng kanyang pagtakbo, ang mga piraso ng tela ay unti-unting bumabalot sa kanyang mga paa at braso, pumipigil sa kanyang galaw. Narinig niya ang malutong na tunog ng mga tahi na nagtatago sa kanyang balat, at ang init ng kanyang takot ay nagiging malamig sa katawan niya. Ang mga anyo ng tao mula sa mga damit ay nagsimulang magsalita ng sabay-sabay, mga tinig na nagmumula sa loob ng kanyang ulo. "Tahan, manatili, maging isa sa amin." Ang babae ay nahulog sa sahig, nanginginig, at ang mga hibla ay dumikit sa kanyang balat. Unti-unting binabalot ang kanyang katawan hanggang sa parang siya na rin ay nagiging damit. Ang manghahabi ay tumayo sa kanyang tabi, nakangiti, at hinaplos ang kanyang bagong likha, na parang isang bihasang alkemista ng kasamaan. Ang huling tingin ng babae ay sa mga mata ng manghahabi, at bago tuluyang mawawala, naramdaman niya ang malamig at mabigat na kislap ng mga mata ng kanyang sarili na ngayon ay bahagi na ng mga damit sa silid. Ang tindahan ay tahimik muli, at ang pinto ay sarado. Ngunit sa dilim, ang mga anyo ng tela ay patuloy na humihinga, parang nag-aabang sa susunod na dumating, at ang bungkos ng hibla ay naglalabas ng maliliit na tinig na nagbubulong sa hangin. Malapit na, malapit na. At sa bawat gabi, ang mga bagong damit ay naghihintay na magkaroon ng buhay, handang yakapin ang bawat inosenteng bumisita. Ilang linggo matapos ang insidente, may isang binata na nakarinig ng mga kwento tungkol sa lumang tindahan sa gilid ng kagubatan. Sinasabing sino man ang pumasok ay hindi na nakalalabas, at ang mga damit sa loob ay nagiging buhay. Si Alon, matapang ngunit may kutob sa kakaibang kwento, ay nagpasya na tingnan mismo kung totoo ang mga sabi. Dumating siya sa tindahan isang gabi, dala ang isang lampara at kutsilyo, handang harapin ang misteryo. Pagbukas niya ng pinto, agad siyang sinalubong ng malamig na amoy ng lumang tela at kakaibang sangkap na hindi niya maipaliwanag. Ang silid ay puno ng mga damit na nakasabit, at sa bawat paggalaw ng kanyang lampara, tila may mga anino na sumusunod sa kanya. Narinig niya ang mga bulong, mababa at malamig, parang nagmumula sa loob ng dingding, "Huwag lumapit." Ngunit hindi siya umatras, lumakad siya papunta sa likod ng tindahan, kung saan may nakasarang pinto na tila lihim. Binuksan niya ito at nakita ang isang silid na mas maliit, puno ng mga tela na gumagalaw, bumabaluktot, at dumikit sa bawat sulok. Sa gitna ng silid, nakaupo ang manghahabi, nakangiti habang hinahawakan ang isang malaking piraso ng tela. Ngunit sa unang tingin, napansin ni Alon na ang tela ay unti-unting bumubuo ng anyo ng tao. Isang babae na nakatingin sa kanya na may takot sa mga mata. "Kaibigan, tulungan mo ako," bulong ng babae, na parang galing sa mismong hibla ng tela. Si Alon ay nanginginig, ngunit alam niyang kailangan niyang kumilos bago siya rin ay maging biktima. Kumuha siya ng kutsilyo at sinubukang putulin ang mga hibla na kumakapit sa babae. Ngunit ang bawat hiwa ay parang buhay, dumidikit muli at mas kumakapit. Ang mga damit sa paligid ay nagsimulang gumalaw, bumabalot sa kanyang mga paa at braso, sinusubukang pigilan siya. Narinig niya ang malalakas na bulong mula sa mga tela. "Hindi mo siya maililigtas, siya ay sa amin na." Ngunit hindi siya sumuko, pinutol niya ang bawat hibla ng tela, isang hakbang sa bawat oras, habang ang babae ay unti-unting nakakalaya sa kanyang hawak. Ang manghahabi ay tumayo, kumaway ng kamay, at sa kanyang galaw, ang lahat ng damit sa silid ay gumalaw sabay-sabay, bumabalot kay Alon at sa babae. Si Alon ay nakaramdam ng matinding lamig at bigat sa bawat hibla, parang may daan-daang kamay na humahaplos at humihigpit sa kanya. Ngunit sa isang iglap, nakita niya ang isang lumang kahon sa sulok, puno ng mga gamit ng manghahabi, gunting, karayom, at lumang langis na may kakaibang bango. Gamit ang kutsilyo at isang matibay na palo, sinimulan niyang sirain ang kahon, at sa bawat hiwa at hampas, ang mga hibla ng tela ay tila humihina, humihikbi at bumabalik sa pagiging ordinaryong tela. Ang babae ay nakatayo, nanginginig ngunit buhay, at pinipigilan ang mga hibla na dumikit muli sa kanya. Ang manghahabi ay sumigaw, galit at nagtatangkang ipagtanggol ang kanyang mga nilikha. Ngunit sa bawat hiwa at hampas ni Alon, unti-unti siyang nawawala sa silid. Sa huli, ang tindahan ay tahimik muli, ang mga damit ay nakasabit lamang, walang galaw, at ang manghahabi ay nawala. Iniwan ang lahat ng kanyang nilikha na parang ordinaryong tela. Ang babae at si Alon ay huminga ng malalim, nanginginig pa rin sa takot, ngunit buhay at ligtas. Ngunit habang lumalabas sila sa tindahan, narinig nila ang mahihinang bulong mula sa loob. "Hindi pa tapos, babalik kami." At sa dilim ng gabi, ang lumang tindahan ay nanatiling nakasara, naghihintay sa susunod na inosenteng bumisita. Ilang buwan ang lumipas, at ang bayan ay tila nakakalimot na sa lumang tindahan. Ngunit sa bawat gabi, may kakaibang lamig na bumabalot sa hangin sa gilid ng kagubatan. Isang batang babae na nagngangalang Lira, mahilig sa lumang mga kwento, ay nakarinig ng mga sabi tungkol sa tindahan at ang misteryosong manghahabi. May kutob siya sa mga kwento, ngunit ang kanyang kuryosidad ay mas malakas kaysa sa takot. Isang gabi, dinala siya ng kanyang paa sa tabi ng lumang tindahan, kahit na alam niyang dapat siyang umiwas. Ang pinto ay nakasara, ngunit tila may hangin na humihikbi mula sa loob, tinutulak ang kanyang palad papasok. Pumasok siya, at agad niyang naramdaman ang malamig at mabigat na hangin, at ang kakaibang amoy ng lumang tela na may halong dugo at usok. Ang mga damit ay nakasabit, nakabaluktot sa mga kawit, ngunit sa bawat paggalaw ni Lira, parang gumagalaw din sila, nakatingin sa kanya. Narinig niya ang maliliit na huni at bulong, "Halika, halika." Tumayo siya sa gitna ng tindahan, nanginginig, at nakita ang mga hibla ng tela na bumubuo ng anyo ng tao, mga mukha ng mga biktima na nawala bago pa man siya ipinanganak. Biglang may tunog ng karayom na dumudurog sa kahoy, at mula sa dilim, lumitaw ang manghahabi, mukhang mas bata ngunit may mas malupit na ngiti. "Hindi mo dapat narinig ang mga kwento, bata," wika niya, at ang mga hibla ng tela ay naglakad sa paligid, dumikit sa sahig at pader, parang may sariling buhay. Sinubukan ni Lira na umatras, ngunit ang bawat hakbang ay humihila sa kanya papunta sa silid sa likod, kung saan may nakasabit na kakaibang piraso ng tela, parang tao na nakaangkla sa pader. Ang mga mukha sa tela ay humahagalpak, humihingi ng tulong, at bawat hibla ay kumakapit sa kanyang balat, malamig at malagkit. Ang manghahabi ay lumapit, hawak ang karayom at sinulid, at sinimulang tahiin ang mga hibla sa paligid niya. Unti-unting binabalot ang bawat galaw niya. Ngunit sa kabila ng takot, natuklasan ni Lira ang isang lumang kutsilyo sa sahig, na tila iniwan para sa kanya. Kumuha siya nito, at sa bawat hiwa sa mga hibla, naramdaman niyang humihikbi ang mga damit. Ngunit unti-unti ring napapalaya ang mga biktima sa loob ng tela. Ang manghahabi ay sumigaw, galit at nagtatangkang kontrolin ang tela, ngunit mas malakas ang tapang ni Lira. Sa isang iglap, ang lahat ng mga hibla ay bumalik sa kanilang normal na anyo, nakabitin lamang na tila ordinaryong tela. Ngunit bago pa tuluyang mawala, ang manghahabi ay naglabas ng isang huling babala. "Hindi pa tapos, babalik kami, at sa susunod, wala nang makakatakas." Lumabas si Lira sa tindahan, nanginginig, ngunit buhay, dala ang mga hibla ng alaala ng mga naunang biktima na nakatulong sa kanya sa loob. Sa kabila ng liwanag ng buwan, naramdaman niya na ang hangin sa paligid ay malamig at may bulong, maghintay sa susunod na gabi. At sa dilim, ang tindahan ay nanatiling nakasara. Ngunit sa mga anino ng buwan, tila may mga mata sa loob, nagmamasid sa bawat taong dumaraan sa gilid ng kagubatan. Ilang buwan ang lumipas matapos ang huling insidente.
At si Lira ay patuloy na nagbabantay sa gilid ng kagubatan. Hindi na niya pinaalalahanan ang ibang tao tungkol sa tindahan. Ngunit alam niya na kailangan niyang maging maingat. Isang gabi, habang naglalakad siya sa gilid ng lumang lugar, naramdaman niya ang malamig na hangin, ngunit walang kakaibang tunog ng tela o bulong. Lumapit siya sa tindahan at tumingin sa loob. Ang pinto ay nakasara at ang loob ay tahimik. Walang gumagalaw na anino, walang humihigbing tela. Siya ay huminga ng malalim at napangiti. Ramdam ang kapayapaan sa loob ng kanyang dibdib. Alam niya na sa tulong ng tapang at ng lumang kutsilyo, naalis niya ang kapangyarihan ng manghahabi. Ang mga damit ay ordinaryo na lamang, walang buhay o galaw, at ang silid ay tila isang normal na lumang tindahan. Si Lira ay lumakad palabas, ramdam ang liwanag ng buwan sa kanyang mukha, at sa unang pagkakataon sa maraming buwan, siya ay ligtas at malaya. Sa kanyang puso, may paalaala, ang kasamaan ay maaaring manumbalik, ngunit ang tapang at kabutihan ay may kapangyarihang sumalba. Habang naglalakad pauwi, ang hangin ay malamig ngunit tahimik, at sa bawat hakbang niya, alam niyang tapos na ang kabanata ng lumang tindahan. Ang anino ng manghahabi at ang kanyang mga nilikha ay nawala na, at ang bayan ay unti-unting nakabawi mula sa takot. At sa dilim ng gabi, isang bagong araw ang sumilip sa horizon, puno ng liwanag at pag-asa. Tanda na ang mga nakakakilabot na gabi ay natapos na. Si Lira ay ngumiti, alam na sa wakas, ang lahat ay ligtas at tahimik.